Ang pagkakaroon ng out of stock or overselling ay maaaring magdulot ng nawawalang benta at galit ng mga customer. Bawat segundo ay mahalaga kapag nagkakaroon ng problema ang inventory. Sa pamamagitan ng BigSeller, maiiwasan mo ang mga problemang ito. Mayroon kaming dalawang function na tutulong sa iyo na mabilis na mag-replenish ng stock at maiwasan ang mga overselling para mapanatiling maayos ang iyong tindahan at masaya ang iyong mga customer. Paano ito gumana? Function 1. Restock Warnings at Restock Storage. Sa tulong ng function na ito, otomatikong at matalinong gumagawa ng restock suggestion ang BigSeller upang maiwasan mo ang pagkaubos ng stock bago pa man ito mangyari. Mga hakbang. Pumunta sa Inventory Module. Restock Warnings. Itakda ang upper at lower limit para sa restock alerts. Buksan ang Restock Storage page. I-click ang Generate Restock Data. Ang data ay mag-generate based sa dalawang formula. Kakalkulahin ito ng system gamit ang dalawang formula. Otomatikong naka-update ang data tuwing 3 a.m. Ang replenish task ay makikita sa pending claim. I-assign ang task sa tamang operator. Gamitin ang BigSeller app upang tapusin ang task. Sa app, pumunta sa Restock, piliin ang warehouse. I-click ang claim, pumunta sa pick list.
Mga mode ng operasyon. Picking mode. Pumili ng SKU isa-isa o pumili lahat ng SKU sa parehong shelf ng maramihan.
Shelf mode. Magdagdag ng SKU isa-isa or mabilis na ilagay ang kinakailangang quantity para sa shelving at mag-restock ng maramihan. Anumang oras, maaari mong tapusin ang mga picking process or tapusin ang on-shelf task. Function 2. Reserve Inventory. Sa panahon ng promotions, maaaring mangyari ang overselling at stock out ng sabay. Upang maiwasan ito, inirekomenda namin gamitin ang Reserve Inventory function. Pumunta sa Inventory at Reserve Inventory page, piliin ang platform. Pagkatapos, i-click ang Sync Promotion. I-click ang Edit icon upang piliin ang warehouse at ilagay ang reserve stock.
Kapag nagsimula ang promotion, otomatikong magre-reserve ng stock ang aming system para sa inyo. Maaari mo ring itakda dito ang Auto-Reserve Promo Inventory Rule. Inirerekomenda na piliin ang Extend 24 Hours upang maiwasan ang pagkabigo sa paggamit ng promotion. Itigil ang pagkawala ng mga benta dahil sa out of stock at overselling.